Hello. Ito nga pala yung ano, full guide kung bakit ako nag-e-entry sa mga ano, currency. Bakit ko siya ni-entryhan at ano yung dahilan. Ganito. Example, wala pa yan. Wala. Pero dapat ganyan yung structure niya. Tsaka, alam niyo dapat yung ano, yung bad order flow tsaka good order flow. Ano ba yung sinasabi kong bad order flow, good order flow? Ang bad order flow kasi, kung mapapansin nyo, kung market, ganyan lang yun eh, dikit-dikit siya. Dikit-dikit yung galaw, ganyan siya galaw. Wala siyang mabilis na pagganyan para balikan siya, i-rebalance. Yan, ganyan. Diba? Tapos dapat ganyan. Tapos gaganon naman yan ng mabagal. Pero pag ganito yung klase ng galaw, mahirap entryhan yan na yung ganyan. Hindi natin alam kung ano yung pwede mangyari. Baka mamaya bigla siyang tumaas, diba? Ganun. Ganito yung bad order flow, ito yung magandang order flow kung saan magkakaroon ka ng pagkakataon para maka-entry dito sa area na to, makapag-sell sell ka. Kaya ganun lang lagi yung abang ko. Sige, subukan natin ano, i-discuss ulit yung ano ko, yung entry setup ko. Tsaka yung mga category niya, bakit alam ko na talagang gagana siya. Example nga, di ba, meron tayong malaking ano dito, imbalance. Imbalance na ito yung target ko. Yung target ko kung saan tayo magpo-profit. Then, para mabuo yung bias ko na pwede na akong magtumaya, halimbawa sample, meron tayong dito na first high. Dito sa area na to, meron tayong first high. Then, sumunod dapat, merong another high. Kung another high, kung magkaroon man yan ng another high, dapat magkakaroon na siya ng change of character. Yan, dito. Dito niya, nag-break siya dito. Yung market shifting na tinatawag. Then, dapat, after niya mag-market shifting, magkaroon na siya ng failed high. Hindi na siya gumawa ulit ng pataas. Diba?
Then dito, kung halimbawa na-confirm mo na na yun ay failed high, tapos bumababa-baba na siya ng ganyan na mabagal, tapos may maliit na B O S na, na break of structure, tapos mabagal ulit. Kung magkaroon siya ng mabilis na paggalaw na pababa, mas lalo magandang pagkakataon para mag-sell. At lalo na, syempre, yun nga pala, paalala ko. Kaya, mas magandang pagkakataon para ikaw ay mag-sell kung hindi naman niya ni-hit tong lahat ng F V G rito. Hindi niya na-fill lahat. Ito yung target sample ng full field ng F V G. Eh, hindi niya na-hit ng todo. Hanggang dito lang yung inabot niya. Tapos umangat-angat na ulit siya dito pataas, pag ganyan. Eh di alam na natin na magkakaroon ng rebalance. Pagka-rebalance niyan dito, huwag ka na magdalawang isip na mag-entry. Mag-sell entry ka, tapos dito na lang sa high, or kung meron pa maliit na imbalance dyan, i-post mo na lang yung calculator mo kung ilan yung kaya mo i-risk. Pero sure yan, pag napunta yan dito, bababa yan dito para field lahat tong area na to. Sigurado yan, mati-T P hit ka niya. Basta merong ganitong klaseng structure. Tapos nagkaroon ng yung pangit na, na mayroon kasi mag-enter dito kung wala pang magandang order flow na nangyari, nagkaroon ng mabilis na paggalaw para makapasok ka sa sell. Tapos eh hindi pa, dapat sana pagdating pa lang dito sa ibaba na to, dapat nihit na niya itong lahat ng F V G para sure na wala ka nang aabangan pang sell entry ulit. Punta tayo sa ano, sa actual chart natin. Yung palagi ko naman ginagawa. Sample dito tayo kay ano. Si G B P kasi, di ba, yung sinabihan ko po na kayo nung last na kung saan pwede tayo nang mag-sell. Kasi ito tulad dito, sa high time frame, ito lang yung possible na last bounce niya. Kasi nga dito, mitigated dito sa area na to. Ayan. Dito, wala na siyang pupuntahan. Ito na lang yung merong balance sa area na to. Then, di ba sample, ang nangyari, di ba nagkaroon tayo ng impulsive move. Ayan, dito kung ito pa lang yung nangyayari. Play tayo. Ayan. Ayan, di ba ito yung target sell natin na ma-fill tong lahat tong area na to. Ngayon, play tayo.
Yun. Yan, di ba? Nung na-hit na, syempre mag doon na na-activate yung bias natin. Paano ba tayo kukuha ng setup? Sige. Pakita ko sa inyo yung setup ko. Yan. Ito na, nandito na tayo sa bias natin ng entry setup. Yun nga, dapat sabi ko, yung category dapat merong high, another high. Sige, play tayo. Paano tayo hahanap ng entry dito? Kasi kung mapapansin nyo rin dito sa price action, yung momentum niya ng buying nawawala na. Kita nyo dito kasi dito nagkaroon pa na yung massive buying, massive buying, dito nagkaroon ng massive buying ulit. Nung nabuhay na to, yung sell na to, ibig sabihin, nagsisimula na ng humihina yung buying pressure. Then, sakto, nahinit na niya, yung buying pressure, ayan, ang liit, ang liliit na. Ibig sabihin, may namumuo ng reversal. Ngayon, prospect natin, sample, ito kasi ito yung tinarget ko eh. Ito na yung possible na balikan niya. Pwede ako mag-T P hanggang dyan or hanggang dito. Sige, play tayo. Ayan, gumawa na siya ng another high ulit. Ayan. Ngayon, pwede mo nang abangan na dito magkaroon ng shift sa area na to. Yung sinasabi ko nga, pag nag-shift na siya dyan, meron ka ng pagkakataon para mag-sell. Lalo na kung magkaroon siya ng failed high, hindi na niya mahigitan tong area na to. Itong last high natin. Kasi dito, tinake niya na to, yan, nag-take na dito. Tingnan natin yung last high kung ma-take pa.
Ayun. Hindi na siya nagkaroon ng another high kasi mas pinili na niyang bumaba. Ngayon, nakita niyo na to, kahit dito sa choppy area na to, dito sa low time frame na to, yung category natin is nabubuo na. Bakit? Kung bibilang ka dito ng break, isa, tapos dito puro break na nangyayari, di ba? Kung sa totoo nga, dito pa lang, pwede ka na rin mag-entry kasi, yan, pwede ka na mag-entry. Pero hindi pa ako nag-entry dyan. Inantay ko muna tong magkaroon ng yung tinatawag nga na magandang order flow. Kasi dito, choppy pa, mabagal. Dito sa area na to. Nakita niyo yung bagal ng galaw niya. Ganun, ganun pa lang siya. Ganun. Dikit-dikit. Yan, dikit-dikit siya. Then, nagkaroon ng mabilis na paggalaw, di ba? Ngayon, nung nagkaroon ng mabilis na paggalaw, dapat sana itong area na to, i-mitigate na niya para wala na akong aabangan pa for sell. Ngayon, sige, maglagay tayo ng sell entry dito. Ito, magandang lagyan ito ng sell entry. Basta kung hindi pa niya na-mitigate tong area na to, pero pag na-mitigate niya, wala na, negative tayo. Hanap pa ulit magandang setup. O yan, nakita nyo, dapat tinapos na niya ng tong buong F V G na to. Pero ano ang ginagawa niya? Umaakyat siya. Diba? Hindi niya minitigate lahat. Ngayon, alam na natin na magkakaroon ng rebalance dito sa taas. Hindi na ako nagdalawang isip dito na maglagay ng short position. Tapos, ang S L mo na lang dito sa taas na to, yan, ilan lang kinain halos. Kung ang taya mo ay point zero zero one, point zero one, meron ka lang twelve U S D T na talo. Tapos, meron ka ng dito, kung dito mo rin lalagay yung T P mo, malaki-laki din. O kung dito, kung conservative, T P area, kasi dito pala yung target natin. Halimbawa, sample, gawin mo dalawa entry mo, T P dito isa, yung isa running para hanggang dito. Play tayo. Ayun, tulad dito, ayan. Di ba, hindi pa niya ni-hit. In-induce ka pa niya. May inducement na nangyari. Ibig sabihin, talagang pupuntahan niya siya.
O, yun. Nakapasok tayo, di ba? Halos ganun din yung nangyari dito. Kita nyo, meron tayong low, tapos another high, nag-take in, tapos nag-market shift. Kung hindi ka na, hindi ka nakapag-enter dito, dito ka na lang din magbilang. Dito, shift. Okay. Antay ka ng full release. O yan, di ba? Nag-market shift ulit siya dito. Kahit hindi ka naka-entry dito sa setup na to, eto, alam mo na to, na babalikan ulit niya yan, itong area na to. Pwede ka pa rin mag-sell. Tapos yun nga, ang S L mo dito na sa dating high. Hanggat dito sa target na to is hindi pa nami-mitigate yan. Alam natin na pupuntahan niya yan. Tingnan natin, mangyayari. O, di ba? Binalikan niya talaga tong area na to. Pero dito pala, nakapag-entry ka na, dito ka rin, nakapag-entry ka rin kung naiwanan ka niya. Naka-T P hit ka na isa, yung isa iwanan mo. Then, tingnan natin kung hihit niya to. Yung last T P natin. Ayan, ayan yung galaw na hindi mo malaman kung saan pa pupunta. Huwag kayong papasok sa ganyang klase structure. Kasi masyadong magulo yung ganyang klase structure. O, yun. Natipit ulit. O, mas lalong lumalim pa nga. Bali yun lang guys. Sana may natutunan kayo dun sa setup.